Ayan, yan, baba mo. Ayan, ganyan dapat. Oh, sige, sige pa.
Nay, kanina pa yan eh. Sobrang haba ng video na yan. Kanina pa ako dito.
Gusto mo ba kumita yung mga videos mo sa mga dayuhan? Dapat, ginagalingan mo. Kasi mas mahabang videos, mas malaki kikitain natin. Boba ka talaga, no?
Pwede ba itigil na natin to? Kahit ako nandidiri sa sarili ko eh. Pwede naman ako magtrabaho eh, para makatulong sa gastusin dito sa bahay.
Ay nako, mandiri ka na kung mandiri. Dahil dito tayo nagkakapera. Ano mga alam mo trabaho, waitress? Ano, magtsatsaga ka sa maliit na sweldo? Ang bobo mo talaga, hindi ka ba nag-iisip?
Pero Nay, alam niyong mali itong ginagawa ko.
Tumigil ka nga! Pasalamat ka nga, may bumibili ng videos mo eh. Sige na, mag-ayos-ayos ka na. Mag-post ka na. Hinihintay na ng mga parokyano ko. Dalian mo. Eto, ayusin mo ah. Hindi ganyan, ayusin mo! Camila, halika nga rito. Dalian mo.
Po, Nay.
Tingnan mo yung kinita natin sa buong linggo. Ang liit, di ba? Kasi hindi mo ginagalingan. Dapat ginagalingan mo. Lintik naman kasi mga pakialamero eh. Nireport ba naman yung account natin? Akala mo kung sino malilinis.
Nay, natatakot na ako eh. Paano kung mahuli tayo? Itigil na natin to. Pwede naman tayo magtayo ng sari-sari store. O kaya magtrabaho na lang ako. Para matustusan ko yung panggastos ni Bunso tsaka yung mga kailangan natin dito sa bahay.
Nag-iisip ka ba? Magkano lang tutubuin natin doon? Hindi mo ba inisip? Magbabayad ako ng laptop, cellphone. Paano yung mga inutang ko?
Nay, hindi ka ba nakakonsensya? Sariling anak mo, binibenta mo? Siguro kung nandito si Papa, hindi niya hayaang mangyari to.
Bakit? Nasaan tatay mo? Di ba iniwan tayo? Buti nga kinagigiliwan yung mga videos mo ng mga parokyano ko eh. Samantalang ako, dati kung alam mo lang kung sino-sino gumamit sa akin, kung ano-ano trabaho ginawa ko, mairaos ko lang kayo, mapakain ko kayo.
Pero Nay, hindi naman namin kailangan pagbayaran yung mga ginawa mo para sa amin sa ganitong paraan eh. Alam mong mali to.
Ay nako, basta gawin mo na yung pinapagawa ko sa'yo kasi mamaya alas 7, magbibideo ulit tayo. Akin na yung pera na yan. Umayos ka, ha? Ayusin mo, galingan mo.
Ate, Umiiyak ka ba? May problema ba? Nag-away ba kayo ni Mama?
Hindi, wala to, Bunso. May iniisip lang ate mo. Kumusta pala yung pag-aaral mo?
Ayun ate, isang taon na lang. Gagraduate na ako.
Pagbuti mo yung pag-aaral mo, ha? Huwag kang gagaya sa ate. Tignan mo to. Di ako nakapagtapos. Hirap na hirap ako magtrabaho.
Promise ko sa'yo yan ate. Hindi ko sasayangin yung mga ginagastos ni nanay para sa pag-aaral ko. May tatanong pala ako ate. Saan kinukuha ni nanay yung mga pera na pinanggagastos sa tuition ko?
Ah, dun sa pag-online selling niya, dun sa kumare niya. Kaya siya nagkakapera. Malaki kasi yung kita dun eh.
Maganda din pala mag-online selling ate. Gusto ko rin pasukin yan para makatulong ako kay nanay.
Nako, Bunso, wag. Wag na, ha? Wag ka mag-online selling. Tsaka wag mong babanggitin kay nanay yan, ha? Ako na lang magtatrabaho, ha?
Ha? Bakit naman ate?
Eh kasi maapektuhan yung pag-aaral mo. Baka makasagabal, di ba? Pag nag-aaral ka, wag na. Wag ka mag-online selling. Ako na bahala.
Sige ate, salamat sa sakripisyo ha. Pangako mag-aaral po ako ng mabuti.
Basta tandaan mo, Bunso, ha? Mahal na mahal ka ni ate, ha?
I love you too ate.
Hindi ka nga. Sige na, mag-aral ka pa doon. Para maging top 1 ka na sa klase mo. Sige na. Aral ka na doon. Umakyat ka na. Bunso? Bunso? Nasaan ka ba? May dala akong pasalubong.
Naku, nandito ka na pala. Hinahanap mo ba yung kapatid mo? Naku, wala siya dito. Nagpunta siya sa bahay ng classmate niya.
Ha? Eh wala naman siyang klase ngayon ah. Tsaka hindi naman naglalabas yun.
Hayaan mo na yun. Babalik naman yung kapatid mo eh. Teka, eto kami lang. Oh, 5,000. Parte mo yan ha. Maganda bigay ng mga parokyano natin ngayon. Buti nga sa isang linggo naka 50 mil tayo eh. Tsaka alam mo, nagre-request pa sila ng maganda at sexing bata.
Eh paano hindi magpapadala ng malaking pera? Eh di ba tinakot mo? Na ikakalat mo yung video sila kung hindi sila magpapadala ng malaking pera?
Tumigil ka nga. Buti nga kumikita tayo eh. Bukas nga mamimingwit tayo ng mas malaking isda. Sige na, magpaganda ka na. Umalis ka na. Punta ka na sa parlor, umalis ka na, mag-ayos ka na. Sige na.
Hindi na, dito na lang ako. Magbibihis pa ako sa kwarto eh.
Hindi, sige na, umalis ka na. Ang kulit mo, dali, umalis ka na.
Bakit ba ayaw mo pasukin sa kwarto? Nasaan ba si Bunso?
Wala nga dito eh.
Sumagot ka, nasaan si Bunso?
Sige na, umalis ka na.
Papasukin mo nga ako. Bunso? Bunso, anong ginagawa mo?
Ate, patawarin mo po ako. Pinilit lang ako ni nanay eh. Kailangan ko na tumulong sa mga gastusin dito sa bahay.
Nay, hindi ka pa nakontento sa mga ginagawa mo sa akin? Pati yung kapatid ko, sisirain mo yung buhay? Sagad naman yung kasamaan mo, Nay!
Ba't ganyan ka makapagsalita sa akin? Ano pinagmamalaki mo? Mga anak ko lang kayo, mga pag-aari ko kayo, kaya dapat ako nasusunod dito. Mga wala kayong utang na loob.
Hindi, Nay. Ni minsan, hindi ko naramdaman na anak mo ko. Na ikaw yung ina naming magkapatid. Grabe na yung kasamaan mo. Ginawa mo kaming negosyo para dyan sa mga luho mo.
Alam nyo, kung alam ko lang na ganyan kayo, dapat pinamigay ko na kayo noon pa.
Dapat nga siguro, Nay, pinamigay mo na lang kami. Para hindi namin maranasan yung maging anak mo. Tandaan niyo to, Nay. May hangganan niyang kasamaan niyo. Pagbabayaran niyo to.
Lumayas kayo dito. Wala kayong pakinabang dito. Lumayas! Layas!
Tara, Bunso, alis na tayo dito.
Lumayas kayo! Oh, anong ginagawa mo rito? Ang kakapal talaga ng mukha niyo eh, no? Di ba pinalayas ko na kayo? Oh, ikaw, Camille, di ba masaya ka na sa ginawa mo? Ngayon, kung ayaw niyo sumunod sa mga gusto ko, yung mga pinapagawa ko, umalis kayo dito. Hindi ko kayo kailangan dito.
Nay, hindi kami alis dito. Kay tatay tong bahay na to. Siguro panahon na. Kailangan na matigil ang kasamaan mo.
Ay nako, eh di magsumbong ka sa mga pulis? Akala mo maniniwala sila? Malakas kaya kapit ko sa kanila.
Sino ho mga pulis ang kapit niyo?
Ay,
Kayo ho ba si Miss Alma?
opo. Bakit po, sir?
Iniimbitahan ko po kayo sa presinto.
Sa anong kaso?
May reklamo ho ang mga anak niyo.
Anak, ano to? Ano itong ginagawa niyo sa akin? Tigilan niyo to.
Nay, hindi rin namin gusto to. Kasi kahit kami, mahal na mahal pa rin namin kayo sa kabila na ng ginawa niyo sa amin.
Anak, patawarin niyo ko.
Pero kailangan niyo managot sa batas, Nay, para matapos na to.
Pipilitin ko makapagbago. Patawarin niyo ko, anak.
Sumama na po kayo sa presinto. Ma'am, sumama na rin po kayo. Halika na po.
Anak, patawarin niyo ko. Anak, patawarin niyo ko.